Alright, welcome dito sa ating channel. At ngayong araw, andito ngayon tayo sa Grand Venice Canal Mall dito sa Taguig. At samahan niyo ako na mag-relax at libutin ang mall na ito kasama ang aking mga chikiting. Ayan. So pumunta kami una dito sa Miniso para bilihan ng mga toy itong mga bata. At shout out kay Tita Shell dahil siyang sponsor dyan sa pagbili ng mga toy na yan. Alright, talagang tuwang-tuwa yung mga bata na mamili na kung ano man ang kanilang gusto. At, ah, very affordable lang yung price. At next na ginawa natin ay dito tayo ngayon sa, ah, plaza ng Venice Mall. Dito sa baba ay merong mga palaruan katulad nga niyang, ah, toy car na yan. So ang, ang price niyan ay nasa two hundred pesos, good for five minutes. So may other na rides dyan, pwede kang mamili dyan. Ayan, maglibot-libot lang dito. Habang nakaupo ka dito sa parang, ah, plaza ay naglalaro ang mga bata. So ayan, pwede tayo magpa-picture dyan. At syempre ito yung magandang view, okay? At uh, ayan, gusto nilang manood ng sine. So punta tayo dun sa sinehan at bibili tayo ng ticket. So ang kinuha naming, ah, sine dito ay yung sa Ultra. So ang price ng ticket ay six hundred thirty pesos per person. So medyo may kamahalan. Kung may extra income ka naman, di ka mag-aalangan gumastos. So ayan, nag-aantay na lang kami na mag-start yung palabas. So ayan, pagpasok pa lamang talagang ma-amaze ka sa ganda ng setup ng sinihan. Ayan, oh, talagang mapapawaw ka. Talagang, ah, very, ah, maganda at, ah, very relaxing yung, ah, lugar. So ayan, pagpasok pa lang natin talagang mapapawaw ka. At yan nga, makikita natin, ah, yung mga upuan ay talagang, ah, ma-amaze ka. At pati nga itong mga bata ay talagang napawaw nung makita nila yung upuan dito.
Sometimes life is good, but then the trouble comes my way.
So ayan, check natin kung ano ba yung, ah, features ng mga upuan na ito.
But whatever happens, Lord, I thank you for this day.
So ito yung upuan na pwede nating, ah, pahigain. So try natin, ayan o. Pwede ka ditong humiga.
And when I'm feeling troubled, lift my hands and pray that you will be done in the rain or sun.
Yan, talagang <laughs> very relaxing. So ayan, so sulit na sulit yung bayad natin na six hundred thirty pesos dahil may kasama na rin ng popcorn, may kasamang tubig, at may kasamang soft drink.
Oh, it's a beautiful day. And I thank you, Lord, for love and care and blessing that we share.
So talagang, ah, marelax ka habang, ah, nanonood ka dito.
I thank you, Lord, for food we eat, for all the friends we meet.
So tamang-tama lang yan na makapag, ah, unwind ka at makapag, makipag-bonding ka sa iyong mga mahal sa buhay.
I thank you, Lord, for love we share, for every tears. I thank you, Lord, that you have cared when I'm scared.
So itong mga batang kasama ko dito, ayan, so very relaxed din sila.
I thank you, Lord, for every day.
At na first time din nilang makapunta dito at talagang, ah, tuwang-tuwa sila na ma-experience yung ganito.
I wanna thank you, Lord, that you will stay. I thank you, Lord, for guiding.
At yun nga lang, nung di pa tapos yung palabas ay nakatulog na itong kasama kong isa.
And then I thank you for the blessing.
May sarili ka ng C R sa loob ng, ah, cinema.
Sometimes life is good, but then the trouble comes my way.
So hindi mo na kailangan pang lumabas. So makita naman natin na napakaganda rin ng kanilang, ah, C R dito.
But whatever happens, Lord, I thank you.
Ayan, malinis na malinis. At ayan, may bidet pa.
So yun, pagkatapos ng sine ay punta naman tayo kay Jollibee dahil yun ang paborito nilang kainan. Ayan, kunting kain lang ay solved na sila. So sulit na sulit yung body experience natin dito sa Grand Canal Mall dito sa Taguig. Overall, total experience natin dito sa Grand Venice Canal Mall ay very satisfied. At talagang hindi mo kailangan gumastos ng malaki katulad ng kina-, kinainan namin ay meron ditong Jollibee, meron ditong McDonald's. At, ah, talagang ma-amaze ka sa mga makikita mo dito dahil feeling mo nasa ibang lugar ka pag nakapunta ka dito. At ito nga, ang importante naman dito ay yung makapag-create tayo ng magandang memory kasama ang ating mga anak dahil for sure na hanggang paglaki nila ay hindi nila yan makakalimutan.
Welcome to Venice! Okay.